Maraming estudyante sa kolehiyo ang napipilitang mangupahan malapit sa eskwelahan nila sa Maynila. Ang pangunahing dahilan, hirap sa transportasyon. Kamusta kaya ang buhay bed spacer nila? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Dito sa Maynila matatagpuan ang iba't ibang tanyag at kalidad na unibersidad. Kaya naman ang mga estudyante na nagmula pa sa malalayong lugar, pinipili na dito mag-aral. Ngunit dahil sa krisis sa transportasyon, marami sa kanila ang napipilitan na magrenta ng matutuluyan.
Hindi raw bababa sa 2 oras ang biyahe mula sa Calamba, Laguna ng magkapatid na Mark at Jerome na parehong kolehiyo sa Maynila. Kaya napili na lang nilang magdormitoryo sa Ermita. Anim daw sila sa isang maliit na kwartong ito. Masikip sa kanila, pero dahil 5 minutong lakad lang ang layo nito sa pinapasukan nilang eskwelahan, pinili nilang dito manirahan.
Okay lang din kasi syempre, mura lang din. Parang yung ito, tinutulugan lang namin. Parang uwi kami ng late. Tapos yung mangyayari, ano lang namin, pahinga lang talaga namin tong yung bed space na namin. Minsan, hindi ka makakatulog syempre kasi may mga gumagawa pa ng school activities, yung katulad ng may mga Zoom meetings, may klase. Parang sasabihan mo na lang sila na bawas-bawasan yung ingay syempre, parang need mo magpahinga.
3,000 pesos ang renta kasama na raw ang tubig at kuryente. May dagdag na 200 pesos para sa internet. Mas mahal kumpara sa ibang dormitoryo, pero ayos na raw to dahil mabait ang may-ari ng kanilang tinitirhan. May bintana rin sa kanilang kwarto na nakatutulong para sa bentilasyon. Pero problema rin daw ito kapag maulan, gaya na lang nitong katatapos na bagyo.
Nung bagyong Karding, ano sila, syempre malakas din yung ulan dito. So, nabasa itong mga, buti ito lang yung nabasa.
Ang foam insulation na ito ang nagsilbing panangga nila sa ulan at hangin. May common bathroom sa palapag nila, ganun din ang lutuan na pwede raw ipagpaalam sa may-ari kung gagamitin. Pero para sa sitwasyon nila Mark, mas pinipili nilang kumain na lang sa karinderya para makamura. Ang pagka-homesick daw ang isa sa kalaban nila sa tuwing pasukan at kinakailangang manatili rito.
Malaki pa rin ang pasasalamat ni Mark at Jerome dahil meron silang matutuluyan na convenient sa kanilang eskwelahan. Pero kung may maayos lang daw sanang sistema sa transportasyon, hindi na nila kinakailangan magtiis sa isang masikip na kwarto at malayo sa pamilya. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.